Hello guys! For today's video, mag-aayos tayo ng mga pinamili naming groceries. Medyo nabasa nga tong mga pinamili namin dahil ang lakas talaga ng ulan that time. Bukod sa mga groceries, bumili na rin kami ng twenty-five kilos na bigas. Dahil nga mas mahal yan kung bibilin mo pa sa tindahan.
Dahil bumili
Bumili na rin pala kami ng salamin tsaka patungan ng mga shampoo sa C R. At syempre galon para sa ating mineral water.
at
So yun lahat ng mga pinamili natin, kaya naman it's time na para mag-ayos.
so
So itong trolley ni Mimo, gagawin ko muna siyang mga lagayan ng pagkain namin.
so
Kaya ayan, nilinisan ko muna. So ayan, tinanggal ko muna lahat sa plastic yung mga pinamili namin.
kailangan
Kailangan rin talaga naming mag-stock ng mga panlinis, mga sabon, tapos mga ingredients sa kusina, at syempre pagkain. Lalo na sa panahon ngayon at tag-ulan, ang hirap lumabas ng lumabas. Nakakatuwa palang mag-grocery pag sariling bahay mo na, no? <laughs> Kaso sa panahon ngayon, napakataas talaga ng mga bilihin. Sa nagastos namin sa grocery na four five dati, sobrang dami mo nang mabibili ngayon, ito na lang.
sa
Kaya dapat talagang mag-budget tayo guys para sa monthly groceries.
kaya mas
Mapapamahal ka talaga kung sakaling pa isa-isa yung bili mo sa tindahan. Kaya ngayon, ang usapan namin ni Dada, once na may sumahod sa amin, ihiwalay na agad ang pang-groceries. <laughs> So fast forward, natanggal ko na lahat sa plastic, kaya naman ayusin na natin. At syempre, kung busy ang mommy, busy din ang baby.
at
Oh, tingnan nyo, may katulong pa ako sa paglalagay ng mga delata. <laughs> Mas excited pa si Mimong mag-ayos kesa sa akin. So dito ko nilagay yung mga gagamitin sa pagluluto para hindi mahirapan si Dadang maghanap.
so.
Tapos dito sa pinakababang trolley, dito ko nilagay yung mga sabon, toothpaste. Tapos dito sa may second layer, nilagay ko lahat dito ng mga delata, tapos yung mga ketchup, Mang Tomas, hot sauce, yan, dyan lahat sila. Tapos dito naman sa pinakataas, nilagay ko yung mga Milo, kape, tinapay, itlog, tsaka mga palaman. Tapos dito ko naman nilagay yung mga pansit canton, noodles, biscuit ni Mimo, yan, nandyan siya lahat. O diba, para naman organize at madaling makita. So ito na yung ating final look, o diba? So yun lang, salamat sa panonood. Bye guys!